Rufa, go, go, go na for good sa Pinas. And I regular myself again. Tama ba yung English niya? Ito ang naging panayam ni Rufa Mae Quinto nang mag siya sa YouTube channel ni Jodi Santa Maria na The J S M Channel. Recent winning moment niya raw ang magdesisyong umuwi sa Pinas at manirahan na rito for good kasama ang kanyang anak na si Athena. Nang tanungin kung ano ang major, major reason sa kanyang desisyon, say ng comedian, eh kasi single na uli. Mas magpo-focus na rin siya sa kanyang showbiz career at makakatanggap ng more projects dahil nga raw she'll stay here na for good. Say pa ni Rufa, kahit pabalik-balik raw siya sa Amerika, mas matimbang pa rin sa kanyang puso ang sariling bansa. Go, go, go na, Rufa, for good dito sa Pinas.
Sabi nga ng kanta ni Gary V, babalik ka rin,
Talbog. Ni Karin ba?
Oh, pero yung Rufa niya single F yun, ah, lagi niya nililinaw din 'yan, eh, 'di
babalik ka rin. Ah.
Ah,
ba?
Oo, Roof, single
Rufa.
Rufa Mae Quinto single
F.
Ang Rufa, Rufa na isa, double F.
F. Oo, kasi 'di ba dati parang in denial pa siya kapag tinatanong kung ano yung estado nila ni Trevor
Tungkol kay ano. Mm-mm.
Ah.
Yes.
Magallanes, yung kanyang asawa, 'di ba? Parang feeling ko kahit papaano umaasa pa siya di dati na magkakaano sila, magkakaayos sila. Pabalik-balik pa siya, eh, 'di ba?
Oo, pero, mm-mm.
Pero lately, parang tinanggap niya na na nasabi niya na yung word na single na ako ulit.
Oh.
Oo, talagang hindi na, hindi na talaga na, hindi na naayos talaga ang samahan
So, parang wala na siguro talagang pag-asa.
Oh,
nila.
Oo.
kasi before naman talaga wala siyang inamin na, oh, break na kami.
Oo.
Parang may sinasabi siya na parang magiging okay pa sila ni, ni Trevor.
Mm-hmm.
Kasi nagkikita pa rin sila sa America that time eh, with their Athena, yung anak nila, di ba?
Mm.
Pero ngayon sinabi na, single na ako, di ba?
Oo, pero Pero just the same pero just the same, ah, ano pa rin kumbaga, eh, pabalik-balik pa rin daw siya sa Amerika dahil yung anak niya ay ano parang
Babalik pa rin naman siya.
Doon nag-aral.
American citizen, U S citizen o gano'n. At siyempre kailangan din makita yung tatay, 'di ba?
Oo.
Pero,
Kasi co-parenting sila, eh, 'di ba? Ayaw naman niyang ilayo.
pero, hiwalay pa sila, hindi pa nababalitan na papaanal, no?
Wala pa, wala pang
Wala pa
Wala pang
annulment ang
naman, di ba?
ganon.
tsaka si Rufa yung bahay na titirhan niya pala itong ano, yung kagagawa lang niya, pinagawa raw niya itong pandemic, na ngayon lang natapos. Ito daw yung bahay ng kanyang lola na itinayo nineteen sixty-nine pa.
Ay, ang
Diyos ko,
So, may sen
tagal na. Hindi, hindi pa ako, hindi pa ako
birthday ko, taon!
<laughs> Oo, may sentimental value raw kasi
pinapanganak noon.
Wow!
ito, ibinenta raw ng kanyang lola sa kanyang tiyahin, eh, tapos yung tiyahin naman niya ibinenta raw sa kanya sa murang halaga na ibinili daw niya.
Binili niya. Sandali, eh, eh, di, sa Manila ba yan?
Oh.
Ah, sa Manila, oh.
Oo, kaya itong ano, itong bahay na 'to may sentimental value talaga ng kanilang pamilya.
Pero yun na nga, siyempre, siguro, oo, nakapag-decision si Rufa, Rufa Mae, kasi nga, ano naman ang gagawin niya doon?
Tatlo kasi bahay niya, eh, okey.
Kasi marami tayong mga artista dito na nakipagsapalaran sa ibang bansa.
Mm. Oo. Tsaka hindi tsaka hindi siya maka-oo sa mga projects dito dahil paganon-ganon.
Wala din nangyari, di ba?
Ngayon daw full-time na siya dito, makaka-accept na siya ng mga projects at saka si Athena na eight years old dito na mag-aaral.
At nakita naman natin